Guys, good evening, ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Meron naman tayo ditong board guys, oh, na i-repair. Yan, ang error nito, PO error. Ang gagamit tayo ng bago nating tester. Yan, ito gagamitin natin guys kung accurate ba talaga siya. Yan. Subukan natin to at tingnan natin kung accurate. PO error, PO. Tingnan natin to. Yan, di na natin i-ano to. Hindi pa naman na-repair to. Ngayon pa lang mabubuksan. Yan o. Ngayon pa lang siya mabubuksan guys. Tag-ulan na talaga. Yan, shout out sa ating mga tropa dyan. Maulan na, maulan na guys. Tanggalin ko lang yung heatsink. Tanggalin ko lang yung heatsink. Yan. Wait lang ha. Yan. PO guys. Ito lang naman ang papalitan natin pag PO. Madalas yan kalimitan yan dito oh. Itong resistor na to oh. Yan. Yan, madalas yan.
P.O error. Pero pagka good yan, medyo ano na yan, hanapin na natin sa iba. Pag halimbawang good yan. O ito, gagamit tayo ng, dito pa lang guys, makikita natin oh, na P.O error siya. Kahit di natin i-testing. Dito oh, mag-test lang tayo dito oh. Dapat ang value nito 6.7. Tingnan nyo guys ang value nito. Ayan oh. Ang value niya is 1.5. 1.5K yan. Oh. Napakababa na. Yan. May ilaw yan ha oh. Ayan, tingnan nyo ha. Ang value. Oh, 1.5. Oh. 1.5 K. Tingnan nyo guys, pag nagawa ko na to, i-test ko yan, ang magiging value niyan 6.7. Tapos dito naman sa mga resistor natin dito, yan oh, 300 ohms na lang oh. 300 ohms. Dapat ang value niyan is 2.3K. Ganyan dapat guys oh. 2.4. Yan. Ang value niyan 2.4. Pero itong isa 311 ohms yan. May kulang siya guys. Tapos isaksak natin ha. Tingnan natin yung supply niya. Ang kalat dito. O, tingnan nyo guys ang supply nito. Naka-auto tayo. Auto. Dito pa lang malaman na natin yan. Ayan, may power na tayo. Magsukat tayo dito sa ating Voltage, tingnan natin tong voltage niya. Oh. 1.5. Nare-reading niya 1.5 oh. Naka-auto tayo ah. Wala siyang supply. Walang supply oh. Dito sa ating DC, tingnan natin tong output niya. Oh, meron siyang 5 volts. Okay naman dito. Tingnan natin yung output ng ating IPM. 10, 9, 9 lang oh. 13, 11. Ito kabila. Tingnan natin kung meron siyang 300 volts. Ayan, 284. Yan yung tester na yan guys. Pag nag high voltage siya, iilaw yung pula. Yun. Iilaw yung pula natin yan. High-tech yan guys. Maganda. Pwede rin siyang i-manual, no? Ibig sabihin, may problema tayo sa ating supply. Kaya nagiging nag-PPO error yung ating board. Yun, yung tinuro ko guys, yung resistor. Ilang madalas ang naging problema. Yan, yan ko muna to at para mai-repair na. Isaksak muna natin yung ating exhaust fan. Yan. Tanggalin natin guys. Tanggalin ko to. Itong resistor na to, oh. Palitan natin ng bago. Brand new ipapalit natin dito. Brand new. Meron naman tayong marami tayong stock nito. Uy, nalaglagan ng ano ah, debris oh. Nalaglag oh. Loko to oh. Nalaglag ng debris ah.
Yan, tanggalin ko muna to ha. Tapos ito. Ito na guys, oh. Minsan kasi kulang na siya sa hinang eh. Kailangan mo i-reheat. Yan. Pero ako kasi pinapalitan ko na talaga ng bago eh. Bago yung resistor. Para sure ball. Uy. Yun. Ito na yung sana yung aking 1K. Ito. Ang dami na palang ano. Ito yung 100 ohms guys. Yan, pamalit natin bago to guys, bago. Yan. Palitan natin bago. Marami pang natira oh. Marami pang PO ang maiano nito. Yun. 100 ohms to guys ah. 100 ohms. Sa mga di pa nakakaalam dyan sa PO, ayan, sundan nyo lang to guys. At sigurado. Ang ano lang dito guys, kung wala rin kayong pamalit na parts, medyo hindi nyo rin ma-repair. Yan.
Ito, tingnan natin to ha. Natin to. Tapos, ititest ulit natin to. Okay. Yan. I-ano natin to kung dumikit. Kung dumikit na siya. Tingnan natin to. Ito yung, uy, bira, nahulog pa oh. Ito yung ininang ko, ayan oh. Okay, dito sa kabila. Hulog to. Yung kabila, sa tingin ko yung gitna hindi masyadong dumikit. Yung gitna kailangan pasadahan para sigurado. Una natin kunting lead. Hindi siya dumikit eh. Natin to. Yan.
Ulit. Ayun, dumikit na siya guys. Dumikit na yung ating hinang. Ay, salamat. Tingnan nyo to guys. Ang kanina tinest ko na 1.5K. Dapat nasa 6.7 na to. Tingnan nyo ha. Dapat 6.7. Okay. Ayan guys, oh. 6.7, 6.8. Ibig sabihin nagnormal na to. Tapos dito kanina nasa 2.3 dapat to. 2.3K. Ayan, 2.4. Okay yan, 2.4. Itong kabila, pare-pareho yan sila guys. Yan natin. 2.4, 2.4. Yan. Tapos sukatan natin ng ano to. Uy. Sukatan ko muna ng output yung ating supply kung nag-normal na siya. Natin na. Uy. Uy. Tingnan natin to. Natin kung nagno-normal na siya. Yan, may supply na tayo oh. Tingnan natin kung bumalik na siya sa normal na voltage. No, may 5 volts na siya. Ayan, 4.9. Yan, meron na guys, nagnormal na siya. Dito 18, 18 or 17. Bawa dito, madumi. Yan, 13. Hindi masyadong dumidikit yung ating tester ah. Ingat lang tayo pag-test guys kasi medyo, ayan, 14.7. Okay, normal yan guys. Tapos dito 11, tingnan natin to ha.
10, 9. Baba nito ha. 13. Yay. Namatay pa yung kuryente namin. Namatay yung kuryente guys. Ay, namatay. Oh, ganda ng tester guys oh. May ilaw pa ako. Oh. Shut down yung aming kuryente. Maya konti, maya. Ayan, ito na yung ating board. Oh guys, oh. Natin na. Kumpleto na tayo ng ano. Saksak na natin to. Yan. Meron na tayong compressor. Nadidetect niya dito. May nadidetect siya dito. May nadidetect ang ating ano, pinatong. Dito tayo. Yan, tingnan natin tong output ng ating 13.5. Ang baba nito ha. 11, tapos dito 307 volts. Tingnan natin dito sa diode natin dito 12 volts. Itong isa 15, normal naman. Itong isa 17.2, okay naman. Okay. Tingnan natin to guys kung gagana to. Pandarin lang natin saglit kasi wala tayong heatsink. Ayun, gumana kaagad oh. Oh. Patayin ko muna ha, kasi wala tayong heatsink.
Ayan, yun lang yung pinalitan ko guys, yung isang resistor. O, ito na yung ano, tingnan mo ha. Yung kanina, tinis ko kanina guys. Kita ba? Kita ba rito? Ito, ito, ito. Kanina, yung tinis ko kaninang 1.5 K. Ano na to ngayon? 6.8. Kasi napalitan ko na ng ano eh. Natin na, ayan o, 6.8. Ibig sabihin, nagnormal na yung ating board. Lagyan ko muna ng heatsink. Lagyan ko muna heatsink to guys. Para pwede na natin itong anuhin. Marami tayong available na board na mga second hand. Yan. Kunting ano lang, ayan, pwede na. Lagyan ko muna heatsink to. Para mapaandar natin to ng medyo ano, medyo matagal. Lagyan ko muna ng tornilyo para sigurado. Yun. Marami na tayong pinalabas nito guys na PO. Ano yung pinalitan natin? Yan, madalas. Madalas talaga yung parts na yon yung aking pinalitan. Ang resistor. Yung ano diyan guys, kahit marunong kayo mag-repair, wala kayong pamalit na parts, medyo hindi nyo rin mare-repair. Yan. Shout out sa ating mga ano dyan, tropa. Okay. Saktong higpit lang.
Okay. Balik natin to sa housing. Balik muna natin sa housing to. Yun. Okay, testing ulit. Ayan. Tayo natin umandar guys, naka 17 tayo. Ayan oh. Standby yan pagka nag-ano na tayo, mag-standby yan. Ayan, tingnan natin to. Yan, antay-antay tayo. Antay-antay. Antayin natin mag-standby guys. Yun oh. Standby na yung ating ilaw. Yan, okay na yan. Isa lang yung pinalitan natin dito guys na resistor. Yun lang yun, yung apat na paa. Ay, walo. Yan, okay na to. Tested na siya. Gumagana na siya eh. Nakachamba na naman guys. May pambili na naman ng bigas to. Salamat sa Diyos. Yan, sa amin nakuha idea yung ating mga tropa dyan. Yun lang pinalitan ko guys na resistor na tatlo ay walo ang paa. Okay na to, okay, okay na. Bumirit na oh. Ayan oh, bumirit na yung ating compressor oh. Yun. Humahataw na. Ayos. P.O error. Salamat sa Diyos.